Miss World 2025, nagsimula na ang rehearsals para sa grand opening ceremony.
Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Sinimulan na ng mga kalahok ng Miss World 2025 ang kanilang mga unang hakbang sa rehearsals para sa inaabangang opening ceremony ng ika-72nd Miss World na gaganapin sa May 10 sa Gachibowli Indoor Stadium. Ang paglalakbay tungo sa korona ay matatapos sa isang engrandeng selebrasyon ng kagandahan at layunin sa Mayo 31 sa HITEX Convention Center sa Hyderabad, kung saan ipoproklama ang bagong Miss World 2025 title. Hindi naman nagpahuli ang pambato ng Pilipinas na si Krishnah Gravidez sa kanyang galing sa rehearsal pa lamang, kung kaya't nananatili ito na nakikilala at stand out sa kompetisyon. Nawa ay patuloy nating suportahan ang lahat ng ating Miss World 2025 candidates, lalo't higit ang pambato ng Pilipinas na si Krishnah Gravidez. Isang magandang journey ang kaniyang nararanasan ngayon sa Miss World 2025, kung kaya't patuloy natin siyang samahan at patuloy natin siyang suportahan. Maraming salamat sa panonood at panatilihing nakatutok sa channel na ito. Huwag kalimutan na mag-subscribe dahil marami pa pong mga bagong balita at mga bagong updates ang ating ibibigay. Magkita tayo sa susunod na video. This is Nhel 2204, your pageant blogger host.